Eliko! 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 Eliko!
Hi guys! Welcome back to my channel! So ito na nga, natatawa yung mga netizen kasi nga namataan or spotted ang nanay ni Marco nung lumabas sila ni Eliza sa bahay ni Kuya. Yung papunta na sa kanilang mga fans, yung outside na talaga, yung pauwi na sila, yung exit ng P B B. So makikita natin na hindi daw ngumingiti ang nanay ni Marco sa video kung saan tinitingnan niya lang si Eliza. Taas baba ba yung tingin ni Mami kay Eliza? Pero hindi naman siguro kasi nagpa-picture pa nga itong mami ni Marco sa Elico na fandom. Baka na-misinterpret lang ng mga fans. Alam niyo naman yung mga video minsan ini-edit. Pero hindi talagang ngumingiti ang nanay ni Marco habang tumitingin kay Eliza. Siguro gandang-ganda lang siya kay Eliza. So maraming mga negative na mga comments ang ating nabasa sa pagka-evict ni Marco, lalo na ni Marco. Kasi nga daw sinisisi itong si Eliza kung bakit na-evict itong si Marco. Si Marco naman ay maraming nasayangan kasi maagang napalabas ng bahay ni Kuya, hindi nakatatak sa mga taong pagiging child wonder niya, Nathaniel. Kasi nga nag-flirt-flirt na kay Eliza, kaya doon daw na disappoint yung mga tao sa kanya. Kaya ba, talagang ayaw na ayaw daw nila na maka-love team ni Marco itong si Eliza kasi may love team na siya sa outside world itong si Ashley Sarmiento. Magkakababata talaga silang dalawa at B F F silang dalawa. So yun ang yun daw ang reason kung bakit na-evict itong si Marco, nang dahil nga daw napalapit at nag-love team love team sa loob ng bahay kay Eliza Borromeo. Nadamay lang daw si Marco. Eh, sabi naman ng mga fans ni Eliza, eh, si Marco yung lumalapit kay Eliza at naging prangka lang naman si Eliza na nahulog ang kanyang loob kay Marco. So abangan na lang natin kung ilalayag nga ba ang Elico sa outside world or magduo lang dyan sila. Yan ang ating abangan guys. Habang si Ashley, tingnan lang natin yung reaction ni Ashley kapag na-miss niya ang kanyang B F F na si Marco sa loob ng bahay ni Kuya. So balik muna tayo sa nanay ni Marco. Baka na-misinterpret lang natin yung video na nagtitrending ngayon na sa likod siya ni Eliza at ni Marco habang tinitingnan lang si Eliza na hindi ngumingiti. Siguro ganun lang talaga ang personality ng mami ni Marco. Pero nakangiti siya nung magpa-picture sa Elico fandom, diba? So yun lang po guys.